Good day sa inyo mga sir, another day, another camera. So for today's video, ang check natin ngayon is Supremo Premier. So ito po yung iniwan nila sa mga original model po ni Supremo, no? So ngayon po twenty twenty-four, nagbago po sila, nag-upgrade po sila ng camera. So ito po is twenty megapixel na po and uh, Sony I M X sensor na rin po ito. Naka ultra wide na one hundred seventy degree lens na rin po siya. And then yung kanyang Uh, screen is naka seven G through glass lens na rin po. So buksan po natin mga sir, no? Yan. So pag binuksan po natin, meron tayo ditong unang box. Sa unang box po natin, buksan po natin mga sir, no? So sa unang boxes, meron po ditong wrist remote mga sir, no? So ito po yung remote niya. And then nandito na po yung mismong camera. So naka waterproof po ito. Meron din po itong open frame. So buksan natin itong pangalawang box. So yan, buksan natin yung pangalawang box. So sa pangalawang box po, ito naman po yung makikita nyo, yung mga other accessory niya. Yan, sa pangalawang box naman po, meron siyang open frame, uh, security yarn, mga adhesive, mga mounting accessory, and then meron siyang extra battery. Yun yung maganda mga sir, no? Charger cable nandito rin po mga sir, no? So punta tayo, focus tayo dun sa mismong camera. Ah, tabi natin to. So buksan natin yung camera niya. Sa mga naghahanap po nito, available po ito sa Action Cam at iba pa. Dito lang po yun sa Barangay Holy Spirit. Available din po ito sa ating mga online platform mga sir, no? So ito po yung itsura niya mga sir, no? Pag binuksan po natin. So uh, Supremo Premier, yan po ang pangalan niya. And then sa right side, meron siyang button up, button down, tsaka yung speaker. Sa taas naman po, meron siyang uh, power on button, on and off, tsaka menu, tsaka recording button. Nandito rin po. Sa side naman, meron siyang micro U S B charger, at saka meron pa rin siyang H D display out, and then yung mismong slot ng micro U S B mga sir, no? So buksan natin mga sir, no? Yan. So ang maximum resolution po nito is four K by thirty F P S. So wala tayong memory kaya na hinahanap niya. So magagamit po nito ang unang feature, ang una po niyang uh, uh, mode is yung video. So ito po yung video niya mga sir, no? So pakita lang natin mga sir, no? So ito po is, uh, meron na rin po itong stabilizer mga sir, no? So naghahanap ng mga camera with stabilizer, uh, pwedeng i-adjust yung I S O. Ito po yung punta tayo settings, picture, playback, and then yung settings mga sir, no? So maximum resolution po nito is four K by thirty F P S, pero dun muna tayo sa ten eighty p by sixty F P S. Resolution, uh, twenty megapixel. So meron siyang loop video, slow-mo, anti-shake. Yan, anti-shake stabilizer po yan mga sir, no? Uh, camera F O V, meron din pa pala siyang wide. So may wide pa pala siya mga sir. Check natin.
Yan. So, ito na po yung pinaka-wide na kuha niya mga sir. Nakikita niyo po ba? Yan. So, pwede rin po itong ipasok sa home credit mga sir, no? Meron din tayong home credit dito. So, break tayo dun sa menu niya. So, yan. Ang dami niyang menu dito. Uh, timer, burst mode, auto, audio recording, exposure compensation. Meron din siya. Pwede mo I S O, pwede mo rin i-adjust. Codec, uh, meron siya dito two six four at saka two six five. So, dito tayo sa two six five. H D R, uh, wide dynamic range, meron din siya, naka-on na siya. Si scenery naman, naka-auto lang tayo dyan. Yan mga sir, no? So, sa mga naghahanap po ng action cam na with stabilizer, tapos good na good pa rin yung quality, marirecommend ko po sa inyo itong Supremopremiere. So, with extra battery, with waterproof, and then with open frame na rin po siya. May open frame po ito sa loob. Hindi ko, ayan, sa loob. Kita ba? Ayan, open frame sa loob. Tapos mga mounting accessories. So, siguro yun lang mga sir, no? Shoutout sa inyong lahat. Thank you and God bless. Bye-bye.